Good morning mga kabayan. Ito po yung flood control sa Cogon Irosin, Sorsogon po. Irosin, Sorsogon po, Cogon. Isang taon mahigit pa lang, giba na. Wala pang sakuna yan mga kabayan, tingnan nyo. Hindi pa yan bagyo, pero giba na. Yan, pa-share nito mga kabayan para makarating sa kinukulan. Yan po mga kabayan. Yan oh. Haba. Center West Company po ito, ang gumawa nito. Nung nakaraang taon lang po ito. Isang taon mahigit pa lang, wala na. Wala pang sakuna, giba na. Yan, dito lang yan sa Cogon, Irosin. Yan mga tay, kawawa naman ang mga dumadaan dito, lalo ng mga bata na nag-aaral. Dito pa naman sila dumadaan. Yan oh, oh, yung hagdanan, wala na. Sa makapanood dito, pa-share para la- makarating sa lahat ng sa inakulan. Maraming salamat mga kabayan. Pa-share na lang po. Thank you. Yan po, oh, haba.